Pwede magtanong?
O, pwede mo na, kaya mo na ikaw.
Sige, kuya, kakatapos lang. Araw-araw kasi kitang nakikita. Masaya. Ano ba nagpapasaya sa'yo?
Ano nagpapasaya sa akin? Bay, simple lamang. Ang nagpapasaya sa akin ay yung aking mga customer na humahanga at ngumingiti at bumibili ng aking produkto. Bakit? At sila nagpapasaya sa akin. Dahil siyempre, kung walang bibili ng aking produkto, hindi magiging masaya ang araw ko. At siyempre, sila din ang buhay ko para mabuhay ang pamilya ko dahil yung sa produkto ng pinagbebenta ko, yun, nung ko kinukuha ang pangangailangan ng aking pamilya.
Pwede na pong mais.
By the way, gusto ko muna magpakilala sa inyo. My name is sonnyboy Sidro, kung tawagin sa San Pablo o sa Laguna, si Mr. Inganyonista. Bakit Mr. Inganyonista? Dahil kapag umimik at nagsalita, ang hindi mo'y mapapao ko. Hindi lang din ako napapasaya ng mga customer ko, sila din napapasaya ko. Dahil ang aking prinsipyo, gusto ko bumili sila sa akin at hindi, gusto ko maging masaya sila sa akin. Bakit kamo? Yung mga bumili, magiging suki ko yun dahil masarap naman ang aking dala-dala. At yung mga bumili o yung mga hindi bumili sa akin, dahil sa ngiti nila nata mo sa pamamagitan ng konti kong talento, ay mapapasaya ko sila. At kapag ginamit ko yung kasiyahan nyo at napasaya ko sila, next time, next day, pag nakita nila ako, ha, ito pala yung nagpasaya sa akin na kahit hindi ako bumili, masaya naman akong umalis sa kanila at hindi ako sinupladohan o hindi ako pinagalitan. That's why bibili nila sa akin. Ako'y isang magtitinda ng mais sa San Pablo o sa Laguna. Pero kahit hindi marunong kumanta ng gimi-gimi, may sariling talento. Talento na siyang aking ginagamit upang maengganyo ko ang mga taong bumibili ng aking produkto. Turista ka man o hindi turista. O lihitimong tiga San Pablo ka o Laguna. At sabi nga ng Department of Tourism, there's more fun in the Philippines. Pero pag bumuwi ka ng Laguna, huwag mong kalilimutan pumunta ng San Pablo dahil there is more fun in San Pablo City. At look at my face. O yan, pagmumukha ko niyan. There. Yung pagmumukha ko yan, kung mapapansin mo, there's more fun in my face. Yeah. Mukha mo pala ang makikita ko, siguradong masasiyahan ka na ng todo. Dahil bakit kamo? Dahil kung sa pagkain, exotic food ang dating ko. At kung sa hayop, endangered species ang pagmumukhang ito. Kaya kahit sa aking konting talento, gusto kong maengganyo ang mga turista at mga lokal na San Pableño o Lagunenses na pumunta sa lugar namin. Dahil only in San Pablo City ang mayroong tinatawag na Pitong Lawa. Anak kami ng Pitong Lawa ng San Pablo. Alin yan? Ang Sampaloc, Bunot, Yambo, Pandin, Muhikang, Palibato at Palakpakin. Marami ko ng beses na sinabi yan. Pero siyempre, pinakikilala ko sa inyo ang aking produkto, Pinoy Japanese Corn kung tawagin ko ito. Bakit Pinoy Japanese Corn? Dahil ang kauna-unang binito ay galing sa Japan na pinag-aralan ng mga Pilipinong agriculturist sa Pilipinas. Ngayon, hindi mo na kailangan pumunta pa ng Japan para makakain ng Japanese corn. Dahil sa Pilipinas ay meron ako tawagin na Pinoy Japanese corn. Kaya ang nagpapasaya sa akin, ang maibigay ang pangangailangan ng pamilya ko. Pangalawa, yung mga customer na humahanga Ngumingiti at bumibili ng aking produkto. Muli, ako po si Mr. Inganyonista, kapuso, kapamilya, kapatid at kahit sino pa man, basta't ngumingiti ka at basta't epektibo ang pagmumukhang ito para sa iyo. Suited para sa iyo. O ano, kuha mo, boom! Kain ka muna.
Ano nakasave? Tanga.